Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napakalaki nga po ng tiwala ngayon ng Golden State Warriors kay Brandin Podziemski. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga bagong players na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers sa free agency market. Alam naman nga po ninyo mga katrops na ang mismong dahilan nga po bakit hindi na nakuha pa ng Golden State Warriors si Lauri Markkanen ng mga nagdaang linggo ay dahil ayaw nga po nilang ibigay sa Utah Jazz si Brandin Podziemski. Sa sobrang tiwala nga po nila sa kanilang batang player na ito ay wala na nga po silang pakialam kahit napakalaking oportunidad pa ang kanilang nasayang sa pagpapalakas ng kanilang lineup. Subalit wala rin naman nga po sila ditong pakialam since naniniwala nga po ang kanilang buong prangkisa na si Brandin Podziemski ang kanilang magiging future franchise player at hindi nga po nila hahayaan na maagaw pa ito ng ibang kupunan. Mismo ang team owner na rin naman nga po ng Warriors ang nagsabi na ito nga po ang magdadala at maunguna sa kanilang kupunan sa mga susunod na taon once na magretiro na si Stephen Curry sa NBA. Napakalaki rin naman nga po ng potensyal nito sa loob ng liga at ang maganda pa dyan ay maging si Podziemski nga po ay ginagawa rin naman ang lahat ng kanyang makakaya upang maabot ang expectation sa kanya ng kanilang kupunan. Pinagpapatuloy pa nga po nito ang kanyang mga ginagawang workout para mapa-improve ang kanyang laro at ang kanyang shooting. Mas pinalakas at mas pinalaki nga po nito ang kanyang pangangatawan ngayong off-season upang maging ready pa siya sa kanyang pangalawang taon sa NBA. Bukod rin nga po dyan ay mismong si Coach Steve Kerr na nga po nagsabi kay Podziemski na tumira ito ng 8 hanggang sa 10 3-pointer bawat laro ng Warriors next season since wala na rin naman nga po siyang kaagaw sa kanyang posisyon at role. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mga bagong players na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers sa free agency market. Kahit man nga po mga katrops meron ng kasalukuyang 18 players ang Lakers sa kanilang lineup, ay marami pa rin naman nga po sa kanilang mga fans ang pinipilit ang kanilang kupunan na kumuha ng mga bagong manlalaro. Kaya dahil nga po dyan ay naglabas na nga po ang NBA ng listahan ng mga manlalaro na kasalukuyang available ngayon sa free agency na kinabibilangan nila Markelle Fultz, Dennis Smith Jr., Isaiah Thomas, Jonathan Goodwin, Landry Shamet, Evan Fournier, Justin Holiday, Talen Horton-Tucker, Wesley Matthews, Isaac Okoro, Doug McDermott, Cedi Osman, Reggie Bullock, Jae Crowder, Marcus Morris, Robert Covington, Davis Bertans, Markieff Morris, Bismack Biyombo, Tristan Thompson, Boban Marjanovic at si JaVale McGee.
Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin sino sa kanila ang dapat pang kunin ng Los Angeles Lakers, i-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.